Hello, Cancer Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayo? And welcome to James Tarot PH. Diretso na po tayo sa inyong weekly reading for April 7 to 13. Tulad po nakagawian, kunin lang po yung makaresonate kayo and leave the rest. Yung iba pong impormasyon ay para po sa ibang Cancer po yun. Kaya kunin nyo lang po yung makaka-resonate kayo, yung talagang nararamdaman nyo ng intuition ninyo, nakaloob sa inyo mismo ng inyong spirit guide sa ating reading for today. Thank you po again for the likes, for the shares, for the subscriptions. Pati po sa mga nagdo-donate, thank you po sa inyong generosity, sa inyong kindness, and also for those who are not skipping the ads. Maraming salamat po sa inyong pagmamahal at suporta sa ating channel. So Cancer, ano naghihintay sa iyo ngayong April 7 to 13? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Nine of Wands. In the area of what you want, you have the Knight of Cups. Wow. In the area of what you need, you have the Empress card. In the area of what's affecting your current energy, meron the Sun. Beautiful. In the area of your near future, meron kang King of Pentacles. Beautiful. In the area of your challenge this week, Cancer, meron kang Five of Pentacles. In the area of your fortune, meron kang Six of Wands. Beautiful victory card. Congratulations. In the area of your divine advice, meron kang Six of Cups. <clears throat> At the Eight of Wands. Beautiful. At you're in the right direction. Congratulations. At yung outcome of this week, Cancer, meron kang Ace of Wands. Wow, brand new life, a new day, a new beginning. Congratulations. Pag-usapan natin yan later. Napakaganda ng latag ng iyong cards today. At the bottom of your deck, you have the Queen of Pentacles. Now, this week, you're able to get some resources. May mga blessings na bababa sa life mo this time and you are being encouraged na gamitin mo ng tama yung mga resources na darating sa'yo this week. With the Queen of Pentacles mentality, kaya niyang panghawakan yung mga bagay na mga blessings o mga pagkakataon, mga opportunity na ipagkakaloob sa kanya. Kaya niyang palaguin, kaya niyang alagaan, kaya niyang i-nurture, i-nourish, at saka magamit niya sa kanyang kapaki-pakinabangan. Ganyan. So, make sure na kung ano man po yung mga blessings na darating sa'yo this week, ay gamitin mo sa tama. At I don't know why, pero sinasabi dito na kailangan ma-expand mo siya for a bigger thing. Magamit mo siya ng pangmatagalan. Ganyan. So, congratulations sa'yo, Cancer. Meron kang aasahan this week na pupuno sa mga pangangailangan mo. Congratulations. In the area of your core, your energy this week, you have the Nine of Wands. I'm seeing here, pagod na pagod ka na sa isang bagay na ginagawa mo. Paulit-ulit ka siguro sinusubok ng panahon. From parang 5 years ago, parang 3 years ago, ginagawa mo na paulit-ulit yung mga bagay for the acquirement or requirement para sa isang goal, sa isang resulta na hinihintay mo. Kung halimbawa nag-aral ka ng mga ganito katagal at ngayon inaasahan mo yung graduation, ganyan. O kaya meron kang skills na binuno mo yung right time para makuha yung skill set na yan at makuha yung certificate para makalarga ka na. Kasi halimbawa yun ang kailangan-kailangan for requirements sa pag-abroad, ganyan. Or for others, meron kang passion project o negosyo o trabaho na paulit-ulit mong Pinagsumikapan, trabahuhin. Kasi naniniwala ka na ito yung magandang magandang opportunity for you. But at this time, I'm really seeing na parang nahihirapan ka dyan o hindi mo alam kung paano tatapusin o gagawin. Someone also, a very specific Cancer, is building a house or building a land for his or her own na pwedeng doon ka natitira ng pangmatagalan. And now, inaasikaso yung papeles, yung mga resources na kailangan mo para mabuo na yung bahay na yan, mabuo na yung parang maliit lang na farm o garden na meron ka dyan. But for others, I'm seeing talaga you're almost at the end of this struggle. So, konting-konti na lang ilaban mo pa. Kung siguro ngayon malabo pa yung mga bagay-bagay, but I'm really seeing na malapit na malapit ka na. Kaya don't give up. Okay, Cancer? The Nine of Wands being clarified by the Justice card. Ooh, this time, sinasabi dito na huwag ka sumuko. For others na nagkakaroon ng legal battles dyan, meron pa ba kayo mga nilalaban sa korte o mga papers na inaayos, mga legal papers na gusto mo makuha yung resulta in your favor? Now is the right time to not give up on that. Ilaban mo yan kung talaga naniniwala ka na lahat ng ebidensya ay nasa iyo o ang papabor sa iyo ang batas, ilaban mo yan, huwag kang sumuko. I understand someone here na nauubusan na rin ng resources sa pagkukunan ng pambabayad sa abogado o pang-asikaso ng mga papeles. But this time, I'm hearing darating ang tulong for you because meron kang good karma paparating. Babalanse na rin ang buhay mo. So this is not the right time for you to give up, okay? I'm hearing meron darating sa iyong katotohanan or a valuable information na magagamit mo para lalo mong mapalakas ang iyong chance na makuha at mapanalunan niyang kaso na yan. But for others, I'm seeing talaga na ang katuparan ng pangarap mo o ng resulta ng bagay na ito, pag talaga natapos mo siya, babalik yung balanse ng buhay mo. That's what I'm hearing. Kung may pinapatayo kang bahay o meron kang hinuhulugang bahay o in-acquire na property o ari-arian, parang ito yung mag-restore ng balance sa life mo. Parang feeling mo pag natapos mo ito, ay okay na ako. Makaka-exhale na ako. Everything is fine na sa buhay ko. I'm seeing someone talaga getting sweldo o kaya parang pinagkait na sweldo from past 2 years na parang hinahabol mo yung mga benefits dyan and you want justice in your life. So this time is not the right time na sumuko ka, ilaban mo yan, and that will be from then on, di mo makukuha yung mga resources na mapapakinabangan mo, okay? In the area of what you want, you have the Knight of Cups. Seeing here, you want someone to offer you a solution, ano? Parang may hinihintay kang tao o sitwasyon o impormasyon o blessings na makakatulong sa'yo para matigil na itong paghihirap na to, struggle to sa isang bagay. I'm hearing whether information from someone na malaking-malaking valuable information na makakatulong sa'yo pandagdag sa tinatayuan mo na laban, ganyan. But for others, you want a good job na i-offer sa'yo. I'm seeing someone na pumipila na napakahaba from a certain job application at ngayon inaasahan mo yung job offer na yun na mapunta sa'yo. Parang minamanifest mo ito from ilang linggo na na paglakad sa bagay na ito. Especially then yung iba nag-umintay ng offer of approval, offer of parang go signal na makukuha mo na yung certain job para makalarga ka na. But for some, you want an offer of a monetary, ganyan, pandagdag sa puhunan mo for a certain negosyo na makikita mong magkakaroon ka ng maraming resources dyan o pagkakakitaan. So, parang this time you're waiting for those offers at saka biyaya from someone, okay? The Knight of Cups being clarified by the Lovers. So, meron certain Cancer dyan na naghahanap ng pag-ibig. Meron ka bang hinihintay na special someone na lumapit sa'yo o makauwi? I'm seeing that. Parang malayo kayong lugar and magkalayo kayo ng lugar and you want this person to come over and confess yung kanyang nararamdaman sa'yo at magiging kayo na. Parang this time, parang yung pag-amin na lang ang kulang or pag-propose na lang for some kung sa mga talagang malalim na yung relasyon dyan. You're waiting for a proposal or a marriage or wedding sa inyong relasyon, parang leveling up sa inyong relasyon. But for others, I'm seeing here, sa mga bagay na pinipili mo, because lovers is not just about love, na romantic love. It's also about choices sa buhay. So kung ano man po yung pinipili mo sa buhay, you want someone to offer you a valuable na bagay na makakatulong sa'yo sa mga bagay na mga pinipili mo, okay? In the area of your what you need, ito daw ang bagay na kailangan mo this week, Cancer, ay the Empress card. I'm seeing here na kailangan mo daw pagtuunan ng pansin ang iyong sarili, ang iyong betterment, mental health, physical health, ang iyong appearance, ang iyong mga kasuotan. This time naman daw, I'm hearing, masyado mo kasing binibigay yung iyong time for other people na parang wala ka ng time for yourself. Hindi ka ba nakakatulog madalas o pagod na pagod ka sa trabaho, kulang ang tulog pero sobra ang gawa, ano? O kaya hindi ka na pag-relax man lang because lahat na binibigay mo for your family members o para sa mga anak mo o sa family mo. Now is the right time for you na tignan mo rin daw ng atensyon at oras ang iyong sarili. Magpaganda ka, mag-shopping ka, mag-mall ka, kahit magpunta ka lang sa park o manood ka lang ng sine, manood ka lang sa YouTube for about 3 hours pag uwi mo, maghayahay ka lang. Alam mo yung parang masaya ka lang, magluto ka, kahit hindi expensive na bagay, yung magpapasaya sa'yo, gawin mo yun. Kasi parang nakikita ko dito, you're taking care of other people, your resources here, pero ikaw hindi mo masyadong naalagaan ang iyong sarili. So the Empress cards being clarified by The Page of Cups. <laughs> Yes. What you need is creativity. Parang kailangan mo daw minsan takasan yung realidad ng mundo mo and enjoy your life. Siguro kung halimbawa, for the whole week ka nagkatrabaho, whole week kang nag-aasikaso for other people, for your responsibilities, maglaan ka daw ng isang araw halimbawa, and then tatambay ka lang sa harap ng bahay, upo ka lang, kakape ka lang, and kalimutan mo muna yung mga problema mo. Kalimutan mo muna yung makamundo mong realidad na puro stress, puro worries. Kahit isa, dalawang oras lang, ilaan mo sa sarili mo. So that makapag-relax ka, makapag-recharge ka. That's what I'm really feeling here, and malakas yung message sa'yo ng spirit guides mo. So take care of yourself more. Okay, Cancer? In the area of what's affecting your current energy, meron kang the Sun. Meron kang kalayaan o kaligayahan in the sense of, alam mo na kapag natapos mo ito, andun yung ultimate happiness mo. Magiging masaya ka kapag na-accomplish mo na to. This affects this. Nakasalalay sa bagay na pinagkatrabahuhan mo ang iyong kaligayahan, ang iyong kalayaan, ang financial freedom, or iyong bagay na pinagsusumikapan kasi alam mo na kapag na-acquire mo yan, nabuo mo yan, natapos mo yan, there's happiness doon, hindi ba? Merong parang accomplishment, parang awareness of, I have, na may narating ako, may nakuha ko, yung mga pinangarap ko ngayon nasa kamay ko na. Kaya nagbubunsod sa kaligayahan at inner happiness yung mga pinaghihirapan mo at pinagsumikapan mo. I understand na pagod na pagod ka na, pero nagmula ayon sa pagmamahal mo, hindi lang sa sarili mo, kundi sa mga mahal mo sa buhay. Kaya hindi ka sumusuko, ano? So I'm seeing talaga, mabuti kang tao, Cancer. You're very compassionate. Pinagkakatiwalaan ka ng mga mahal mo sa buhay at nakasalalay sa'yo yung parang happiness nila. Kaya parang pag masaya sila at nabibigay mo yung pangangailangan nila, masaya ka na rin. Kaya kahit nahihirapan ka, so good ka pa rin, ano? The Sun card is being clarified by the Death card and Rebirth. So you want to change something in your life. Nakita mo na kapag ito tinapos mo, pag ito ay na kompleto na, naitayo mo na itong pang-sampung wand na yan, whether sa court case man yan with the Justice card, o sa legal papers, o sa buhay. Kapag yung pinagsusumikapan mo, pinagpapaguran mo, kapag natapos na yan, I'm seeing na alam mo na magbabago ang buhay mo mula dyan. Kaya nakikita mo yung potential ng bagay na yan. Kaya hindi mo tinitigilan, hindi mo sinusukuan kasi nakikita mo na ito ang babago ng buhay mo. Ano? And you'll be very, very happy once nakuha mo na yan. Congratulations. In the area of your near future, meron kang King of Pentacles. Ito ang maganda, Cancer. Kaya huminga ka na maluwag. Whew. Kung meron kang Queen of Pentacles sa bottom, meron ka namang King of Pentacles in your near future. I'm seeing you getting the things that you want. Matatayo mo na yung negosyo na gusto mo, yung sideline na gusto mong buuin, o yung pinagkakakitaan na gusto mo. Mabibili mo na yung certain house, makapag-ipon ka na, makapagpadala ka na sa family mo ng right amount of money, and at the same time, makakaipon ka. So, it's all about kaperahan. This time, parang maluwag, smooth, Walang struggle when it comes to money dahil alam mo na kung paano imamaneuver yung mga bagay sa life mo. Ito, gagawin ko to, ito ang pagkakitaan ko for my family. This time, ito ia-allot ko for pambili ng ganito, pambili ng ganyan. So parang magaan sa isip mo in the near future ang mga dapat mong gawin sa usaping pera. And you have the resources. Hindi ka na mangangamba kung saan ka kukuha ng ganito, saan ka kukuha ng ganyan. Kasi I'm seeing you having a very stable job or a stable source of income in the near future. Congratulations. Binibilinan ka to be practical, huwag ka basta-basta lustay lang lustay. Ano? Once you have this, once na makarating ka na sa level na to, meron kang specific amount of money na kaya mong paikutin pang araw-araw, buwan-buwan, taon-taon. Make sure na practical ka pa rin. Alamin, maging mabusisi ka pa rin sa iyong mga expenses. Okay, Cancer. The King of Pentacles being clarified by the Queen of Cups. Wow, beautiful. I'm seeing you having a peace of mind. Tahimik, masaya, no struggle. I'm seeing you very, very happy. Lahat ng pinaghirapan mo ay nasa kamay mo at nakikita mo yung mga pinaghirapan mo ay nandyan at hindi ka nagsayang ng oras, hindi ka nagsayang ng panahon. And meron kang zen, eh, no? May katahimikan, may peace of mind. And I'm seeing you getting the contentment in life. So congratulations sa iyo, Cancer. This week, Cancer, ang iyo namang challenge is the Five of Pentacles. Meron mga financial struggle here and there at this week. May mga bagay siguro na kailangan pang busisiin, kailangan pang ikayod ng ikayod, paghirapan para makuha yung right resources this week. Pero ang pinaka-challenge mo talaga ay pagkatiwalaan ng sarili mo to get out of this situation. Make sure na bibigyan mo ng atensyon ng iyong strength kaysa sa iyong weaknesses. I understand na kapag nag-struggle ka, ang hirap bigyan ng positive outlook o ng optimism yung mga bagay-bagay, di ba? Kasi masyado ka nang bugbog, masyado ka nang nahihirapan, di mo alam kung saan ka titingin, makakuha ng pambayad sa ganito, panggastos sa ganyan, may deadline ka na, sinisingil ka na, ganyan-ganyan. Pero lagi daw sinasabi ni God na magkaroon ka ng optimism and tiwala na ipagkakaloob yung right money and right amount at the right time. Ang ngayon, mag-focus ka sa iyong strength, magagamit mo yon para makahanap ka ng paraan. Maging madiskarte ka daw this week, Cancer, para masolusyonan mo yung mga struggles mo, okay? The Five of Pentacles being clarified by the Nine of Pentacles. Wow, yes. Sinasabi dito, lumingon ka sa paligid mo. Hanapin mo sa iyong surroundings ang mga resources na hindi mo nakikita before. Because ngayon, for sure, natatakot ka o kaya clouded ang iyong isipan sa kung saan makakakuha ng tamang pambayad o panggastos. Medyo ngarag ka na this time. And spirit guides are telling you, huy, marami dyan sa paligid mo, dumiskarte ka, tignan mo to, tignan mo to. Para meron kang binibigyan ka ng sign ng iyong spirit guide. So, tignan mo to, ito ang isa sa mga paraan, pwede mo ibenta to, o pwede mo pagkakitaan yan, niluluto mong yan, baka makabenta ka dyan, o mag-social media ka this time, cellphone ka ng cellphone, pwede ka mag-start ng social media channel mo, pwede mo pakinabangan yan para may source of income ka every month, ganyan. So, your spirit guides are telling you, Marami kang resources, hindi mo lang napapansin this time. Magagamit mo yun para makawala ka sa iyong mga struggles. Okay, Cancer? In the area of your fortune, ito naman maganda, meron kang victory card. This is the right time for you para magsaya. That's what I'm hearing. Kasi meron kang mapagtatagumpayan this week mula sa isang struggle to mga nakaraan. Kasi nanggaling ka sa Five of Wands na sobrang hirap, challenge, competition, gulo from other people. Pero this time, pagpasok ng Six of Wands, I'm seeing here, may victory ka. Mananalo ka sa isang bagay. May makakuha kang incentive or reward. People will be noticing you. You will get the right recognition na matagal mong hinihintay. People will give you the right job or the right sweldo na para sa'yo. Basta you're winning something. This is very victorious this week. Kaya kung balak mong tumaya, balak mong manalo sa isang bagay, this is the right time for you to try because a victory is yours, okay? The Six of Wands being clarified by the Hierophant. Ooh, may leveling up sa life mo. This victory will give you the enough push para mag-level up sa life. I'm seeing you very, very happy. I don't know why, pero parang bunga to ng pinagdasal mo before. Meron kang pinagdasal and now it's the right time for you para kunin na yung victory na yan at para sa'yo talaga yan. Congratulations sa'yo, Cancer. In the area of your divine advice, meron kang Six of Cups and saka Eight of Wands. Sinasabi dito na sumugod ka sa future. Huwag ka mag-dwell sa past. Cancer, may mga bagay siguro sa past mo na paulit-ulit mong iniisip o hindi ka makawala doon. Pwedeng inner wounds, a childhood inner wounds, mga past traumas o mga sitwasyon o tao in the past na patuloy na humihila sa'yo pabalik. And your spirit guides are telling you, huy, nasa right path ka, paabante, paabante ang lakad, hindi patalikod, okay? So make sure na ikaw ay umaabante sa life at hindi ka paulit-ulit na bumabalik sa mga tao sa past mo o sa mga sitwasyon sa past mo na humihila sa'yo pababa, okay? The Six of Cups being clarified by the Two of Swords, yes. It's all about your choices. Kailangan mo tong piliin, kailangan mo tong pagdesisyonan. Mag-stay behind ka ba o mag-move forward ka? Iiwan mo na ba ang taong ito o hindi? Nakakabuti ba tong mga taong ito sa'yo o hindi? So, kailangan mo nang mamili. Because moving forward, hindi mo kailangan dalhin ang mga old ways into new ways. Old ways will not make something new. So, make sure na baguhin mo yung setup o kaya panahon o kaya your connections with other people from your past na hindi na nakakatulong sa'yo, okay? The Eight of Wands being clarified by the Devil card. Yes, huwag ka daw papakadena sa mga bagay na huwag kang papakadena sa mga bagay na nagpapadistract sa'yo in attaining your goals. Kasi si the Devil card, very tempting yan. Pwedeng luho, pwedeng sugal, pwedeng mga bisyo, pwedeng wrong set of friends, wrong set of mindset, mga mali mong iniisip tungkol sa sarili mo, tungkol sa life path mo. Sinasabi sa'yo ng spirit guides mo na sa tamang landas ka, nasa tamang direksyon ka with the Eight of Wands. Good news after good news after good news na naghihintay sa'yo. Basta mag-focus ka lang at dire-diretso ka lang at huwag kang papakadena sa mga temptations, sa mga toxic things na kakala mo nakakabuti sa'yo pero deep down you will realize, ay, hindi pala nakakabuti sa akin, I have to let them go, okay?
Ang iyong outcome na napakaganda, pag-usapan natin later. Let's have additional messages from the divine. First, you have number 67 or 6 and 7. Kung yung pong numbers na yan ay importante, importante sa inyo. This is a confirmation that this reading is for you. Wolf Spirit. Nakita ba kayo na wolf o lobo anywhere, whether pictures, personal o internet o napag-usapan? There is a confirmation that this reading is for you. Turn knowledge into wisdom. Yes, lahat ng mga pinagdaanan mo in the past, especially here with the Six of Cups, magagamit mo yung mga lesson na yun, mga wisdom doon para ma-apply mo sa life mo now moving forward, okay? Another message, it's okay to go after what you want. It might just want you to. So kung pagtawag ang damdamin mo yung mga bagay na gusto mong gawin, hindi mawala-wala sa isip mo, go for it. Baka tinatawag ka ng iyong intuition to really go for that path kasi baka yun ang tawag sa iyo ng iyong higher calling or higher self, higher power, okay? Ito ang area na kailangan mo pag-focusan this week, Cancer. You have adversity. I accept that challenges are the best way to learn. So may mga bagay kang pagdadaanan daw at bawat problema, bawat roadblocks, bawat struggles and challenges ay makakatulong sa'yo, dagdag knowledge, dagdag skills. So that pagpasok mo sa bagong buhay with the Ace of Wands ay mas maging magaan ang buhay mo at alam mo na kung anong gagawin mo, hindi ba? With the Ace of Wands here in your outcome, Cancer, sinasabi dito na kailangan mo daw ng isang brand new spark of an idea para yung mga resources na paparating sa'yo o gusto mong makuha ay mabilis mo siyang ma-attain, mabilis mo siyang mapangalagaan at mapayabong mo siya sa buhay mo. Whether halimbawa nagkatrabaho ka sa gantong negosyo and you're thinking, paano kaya papalago ang negosyo ko? So kailangan mo ng isang malaking-malaking idea, parang isang malaking pakulo, isang malaking diskarte para lalo lumago ang iyong resources at makadagdag dun sa pagpaikot mo ng pera. But for others, if you're thinking of a career path or a certain passion project or direksyon ng buhay mo, your spirit guides are telling you na kailangan mo ng isang malaking-malaking laban o pag-motivation to fight for what you want. This time, I understand meron ka na naiisip eh, Cancer. May naiisip ka na na diskarte o trabaho o negosyo. Kahit anong pong endeavor yan. And ang sinasabi sa'yo ng spirit guides mo, ang kailangan mo ay lakas ng loob. Because Ace of Wands, meron siyang fire within him or her to continue and push forward. Malakas yung motivation niya na ilaban yung mga bagay na gusto niya. Kahit anong sabihin ng mga tao, pag naniniwala ka sa sarili mo na, uy, gusto ko to eh, naniniwala ko na may outcome to. Maganda ang dulot ito sa akin, maganda ang result. I'm seeing, I'm visualizing the beautiful result. Maganda yung possibility for me. Then fight for it, okay? Ace of Wands being clarified by the Hermit card. Ooh! Out with the old, in with the new. At sinasabi dito ng iyong spirit guides na kailangan mo daw mag-search within you. Parang soul searching ito, Cancer, sa dulo ng iyong linggong ito. Sinasabi sa iyo na Ano ba talaga ang gusto mo? Ano ba talaga ang direksyon na gusto mo patunguhan sa life mo? Gusto mo na bang bumuo ng pamilya? O gusto mo maging single muna this time at magkaroon ka muna ng ipon, ganyan. So, saan ka makakuha ng ipon? Your resources. Siguro maghanap ako ng trabaho. Saan trabaho? So, pag-iisipan mo ito mabuti, kailangan alamin mo muna sa sarili mo. Dig deep within you. Search for the truth. Your truth. Para alam mo kung ano yung mga bagong simula na tatahakin mo. Because I'm seeing na nasa iyo yung potential. May spark within you kung anong gusto mong gawin eh. And this time, palakasin mo yung apoy na yan para lalong lumakas, magningas, at makuha mo yung right answers within you. Magtanong-tanong ka rin sa mga pinagkakatiwalaan mong tao, baka makatulong sila sa iyo kung ano yung tamang direksyon na pwede mong i-take o tamang approach sa bagay na gusto mong gawin. And ilaban mo yan, dire-diretso ka, huwag ka hihinto. And you will get the new life, the new beginning, the new opportunity na pwede sa'yo at para sa'yo at nakatadhana for you. Okay, Cancer? That is your April 7 to 13 reading. Sa po kayo naka-resonate, sa po kayo naka-relate, comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for watching. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.